Sabi ng pare, ang Katoliko raw ang totoo. Bakit ang daing-daing Katoliko natutulog sa bangketa? Namamatay, walang gamot. Ay yaman-yaman ng Catholic Church. Oh, di ba? Kung totoo kayo, dapat walang mapabayaan kahit isa. Sabi ng Biblia yun eh. Ingatan ninyo, huwag pabayaan ng isa sa maliliit na mga ito. Ilan ang huwag papabayaan? Isa. Hindi nga sinabing dalawa eh. Eh kayo, ay naku, maniwala kayo, huwag kayo magagalit oh. Ilan ang pinababayaan ninyo? Eh ilang Katoliko ang nahihirapan? Ha? Gaano karami ang street children? Mga Katoliko yan eh. Di ba? O ngayon, tanungin nyo naman sa amin, dito, walang isang miyembrong pulubi na nagpapalimos sa daan. Wala niyan. Bakit? Kasi yung aming miyembro, bago mamatay ng gutom, bawa nakaanib dito, walang pupuntahan, meron ho kaming ampunan. Sinasagot namin ang lahat ng pangangailangan ng isang kawawang kapatid sa Diyos. Yan ho, nasa Biblia. Patunayan niyo sa akin, totoo religion niyo. Doon lang sa punto na yun ng pag-ibig sa kapwa. Saan ang pag-ibig sa kapwa? Hanggang nakikita kong may mga Katolikong nagkalat dyan sa daan, hindi ako maniniwalang totoo religion niyo. Oh. Eh doon sa ilalim, may meron doon inuulan at arawang mga miyembro. Ba't ayaw niyo papasukin? Oh, hindi ka pwede. Bahay ng Diyos.